Kain ng mga cadets, mga advanced officer. MS3. At count of 10 lang yata yan, guys. Nauna lang kami kumaon sa kanila. Kumain pala. Grabe. Sa amin, pinauna yung tubig. Pero pinasabay naman yung ulam at ano, ulam at kanin, sinabay naman.
Tayo.
Yeah. Where are the others? Yung mga classmates ko. Nauna kami kumain, mag-practice kami ngayon para sa perform namin sa graduation. Sabay nito mga MS3. Kami ay BCMC Class 03. Sila MS3 Class 03. Sila mga third year college. <clears throat> Buti ngayon hindi masyadong mahigpit yung kwan. At hindi sila binibilangan hanggang 10. Thank you for watching, guys.